Isang masaya at makabuluhang pagbati ng Pasko. Sa lahat ng ating minamahal na residente ng Barangay Malusak, isang maligayang Pasko po sa inyong lahat. Dumating na naman ang pinakamagandang panahon ng taon, ang Kapaskuhan. Sa gitna ng liwanag ng mga parol at awitin ng karol, naway mapuno ng inyong mga tahanan ng masaganang biyaya at matatamis na alaala. Ang diwa ng Pasko, pag-ibig, pag-asa at pagkakaisa. Ang Pasko ay hindi lamang tungkol sa handaan at mga regalo. Ito ay tungkol sa pag-ibig sa ating kapwa, pamilya at kaibigan. Pag-asa sa pananampalataya na sa kabila ng anumang hamon, meron tayong lakas na bumabangon. Pagkakaisa sa pagtutulungan nating lahat upang maging mas maunlad at mas payapa ang ating Barangay Malusak. Maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy na pagsuporta at pakikiisa sa ating mga programa. Kayo po ang lakas ng ating barangay. Naway ang kapanganakan ni Jesus ay magbigay sa inyong ng walang hanggang kaligayahan, kapayapaan, sa puso at masiglang kalusugan. Mula sa inyong punong barangay, Kapitana Sherwin Sace San Jose, at sa buong Sangguniang Barangay Malusak, isang pinagpalang Pasko at manigong bagong taon.